Dapat yan magkaroon ng mga ano agad, lookout bulletin o hold departure order.
May mga post si Congressman na Kiko Barzaga kung andito pa ba si Speaker Martin Romualdez sa Pilipinas o baga nasa labas na, kasama daw si Zaldy Co. Ano bang masasabi mo dyan?
Dapat yan magkaroon ng mga ano agad, lookout bulletin o hold departure order. Paano na lang gagawin natin? Katulad nung panahon ni Ferdinand Marcos Sr. noong 1986, eh, nailabas na yung iba't ibang kayamanan, di ba? Nasa iba't ibang bansa na, at nasa Switzerland, nasa mga hidden na bank accounts. Paano yan pag nailabas yung mga perang allegedly na plunder, bilyon-bilyon mula sa taong bayan? So tayo na naman eh, sobrang bait na naman ng mga Pilipino dahil lang magpapalit ng speaker ngayong araw, hindi na agad natin hahabulin. Dapat manindigan tayo. Naramdaman na ng Malacanang yung kapangyarihan ng taong bayan. Natakot sila, kinabahan sila, kaya napilitan silang magpapalit ng speaker today. Eh hindi dapat tayo huminto, ituloy-tuloy na yan.